Si Senator po. Kuya.
Ako handa akong susuko ng pulis din. Yan ang sasabi ko na hindi ako magtatago, susuko din ako.
Pero sir, hindi po ba kayo natatakot? Kasi sa mga pulis po yung idinawit po ninyo na mga kasama niyo sa Davao Death Squad, tapos sa pulis din po kayo susuko ngayon.
Hindi naman kay mababait man yung mga pulis ng iba. Yung iba talaga, yung kasamahan ko, yan lang ang kuwan ko. At saka hindi ako natatakot eh, hindi man lahat ng pulis masasamang tao.
Handa po ba kayo kung ano man yung consequences na pwedeng mangyari sa inyo?
Oo, handa po ako kung ano ang kuwan sa akin, harapin ko.
Tingin niyo po ba iniipit po kayo ngayon? Bakit po ngayon kayo pinapaaresto kung kailan sinisiwalat niyo yung nalalaman ninyo?
Siguro ma'am, oh, yan lang ang kuwan ko, kung ipit din ako. So, yung kuwan ko naman, yung kaso ko naman, hindi man yun. Yung baril ko, meron man papel yan. O may expired lang yung PTC ko, pero ang license ko hindi. So, nag-bill ako ng 2,000 pesos sa Quezon City. Sa korte din nag-bill ako. Dito sa Maynila na ako nag-bill. Kasi nagtago naman noon ako. So, matagal-tagal din ako para makakuha. Ngayon, so, susuko din ako. Susuko din ako.
Confident po
Sir, handa po ba kayo na baka sakali daw po kasi, eh kailangan niyong humarap dun sa korte sa Davao? Handa po ba kayong pumunta doon?
Oo, oo, oo. Handa din ako. Handa din ako.
Hindi po ba kayo mas natatakot doon? Kasi syempre Davao po yun, mas marami po kayong mga idinawit na mga tao na doon po naka-assign, doon po nakatira.
Oh, ako handa na ako yung buhay ko, ang binigay ko naman sa Diyos. Saka kung ano man mangyari sa akin, wala na akong magagawa. Basta itama ko lang yung pagkamali ko.
Confident po ba kayo na tatratuhin po kayo na maayos ni General De La Rosa? Di ba nabanggit niyo rin po siya sa testimonya niyo na kasama niyo rin po siya sa Davao sa operations noon?
Ako, kung tanggapin niya ako, okay lang sa akin. Hindi naman ako masama ang loob ng General Bato. Basta sa akin, aayos din ako nga susuko din. Yan lang ang kuwan ko, isasabi ko. Hindi ako natatakot. Hindi natatakot.
Anong pakiramdam niyo na hindi na raw ho kayo kinakailangan pang tumistigo ulit dito sa Senado?
Isa sa
Kaya nga nalulungkot din ako kung bakit hindi ako nila ipapatestigos na totoong totoo naman yung sinasabi ko. Miski ako wala akong grado, grade 1 lang ako, pero totoo-totoo naman, hindi ako pupunta dito kung hindi totoo.
And hindi pa final yun ah. Hindi pa final yun.
Yan lang ang gusto kong masabi.
Ngayon, kung ano man ang mangyari sa akin, nasa sa Diyos na yan. Basta, kuwan na yan.
Sir, may napag-usapan na po ba tayo with yung arrangement po natin with the PNP?
Wala, no? Ang coordination lang namin with the PNP is yung pag-receive kay Mr. Matobato ngayong umaga. So, yun lang ang arrangement.
Sino po ba, sir, magre-receive? Ano daw po yung mangyayari? Ibubook po ba siya?
Well, alam naman ng mga PNP na kung ano yung proseso.
Sir, camera.
Alam na yung proseso. So, we will submit to the process.
Sir, so what happens after this is entirely up to the PNP. Wala po kayong gagawin.
Hindi. Temporary lang ito, no? Remember, bailable yung kaso niya. So, dadaanan lang yung kailangan pagdaanan, yung pag-post na ng bail, pag-arrange sa kanya, then kukuhanin ko ulit siya, yung custody. At hindi natin siya papabayaan.
Ah, sir, kukunin niyo siya ulit.
Hindi, after matapos yon, kung hopefully by Monday ma-resolve na lahat, and then we'll be there to get Mr.
Ah,
Matobato.
okay. And then, kayo na po ang bahala, sir.
Oo, hindi ko siya bibitawan. Okay?
Sir, ire-request niyo po ba nasa White House siya or sa social center?
Wala, hindi. Bahala yung PNP kung saan nila i-accommodate, pero kumbaga i-turn over natin siya ng buo na maayos and we expect him na ganun pa rin. Okay?
Sir, is the Chief PNP?
Sir, kailangan pa ba mag-iwan kayo ng security para kasama ni Edgar?
Hindi naman. Kasi kung gagawin natin yon at nawala na tayong totally ng tiwala sa kapulisan, malaki problema ng ating bansa. So ngayon, tayo pa naman ay may tiwala sa kapulisan na hindi nila sasaktan si Mr. Matobato.
Sir, si Chief PNP ba nasa Crame ngayon? Is he going to welcome?
I don't think so kasi yata meron yata siyang previous appointment, previous commitment, pero hindi naman kailangan si Chief PNP ang sumalubong. Kahit sinong representative ng PNP.
In the meantime, where will he be detained? Or where?
Yun na. We're expecting the PNP na nagawa yung mga arrangements na yon at titingnan natin mamaya.
Saan daw po siya kumbaga, temporarily i-detain?
Wala. I have no idea. I have no idea.
Pero will be, kasama po ba sa process with yung pagpunta niya, sir, sa Davao?
Hindi. Marami mga legal options. Titignan natin yan kung anong pwedeng gawin. In-explore natin lahat para ma-expedite yung kanyang commitment sa korte, yung kanyang pagpiyansa, tapos yun, para matapos lang.
How earliest tinitignan niyo, sir, na makakabalik sa custody si Sir Edgar?
Eh, hopefully, sa Monday, ano na. At para, ano na ulit, pwede na siya ulit iharap sa iba't ibang mga forum.
Sir, naipaalam niyo po kay
Wala akong obligasyon kay Senator Gordon. Anyway, tatapusin muna natin itong turnover na ito. Kung ano man ang mangyari dito, i-report ko yan directly sa Senate President kung ano ang nangyari. And then everybody else will be informed after.
Sir, bakit niyo po nasabi na hindi pa sigurado na ano, kung totoo pwede pa siyang mag-testify ulit, sir, sa ano?
Yes.
Nakausap niyo po si Senator Gordon.
Hindi naman necessarily kay Senator Gordon eh. Maraming paraan para mailabas muli ang istorya ni Mr. Matobato. Remember, sinabi niya, lahat ng sinabi niya, yung mga pulis na minention niya, nakilala niya, eh, umamin niya na kilala niya eh. Ayaw lang nilang ituro mismo ni Mr. Matobato kasi mapapahiya yung mga nagdududang mga senador na hindi niya kilala yung mga tao na yun. Ngayon yung sinasabing damaged goods, kesyo may kaso doon ng kidnapping case si Matobato, eh confessed hitman nga siya eh. Di ba? And in fact, that case proves na tama yung sinasabi niya na hindi lang naman siya taga-timpla ng kape doon sa heinous crime na parang pinapalabas nila, ganon.
Paano niyo po i-convince yung committee na isama po ulit si
I will do whatever I can.
Sir, magpa-file pa.
Yeah? And ito, no, alam na nung mga taga-heinous crime section, nung mga pulis na yon, na may kaso si Mr. Matobato nung 2000 dahil nga kay Sally Macdum, pero kasama nila sa opisina. Hindi ba kayo nagtataka nun? Di ba? Yun nga ang proof na totoo yung sinasabi ni Mr. Matobato. Okay? Sige. Tayo. Thank you.
Tara, convoy, tara. Cameraman.
Pasit, pasit. Sa driver natin. Saan na, saan na? Saan na, sa? Sa harap ka? Sige, sige. Dali, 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 dali. Pindot, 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 pindot. Dito ka duman. Go, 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 go.
Underback ka muna ha.
Sige lang. Sa ngayon po ay nakikita nyo po sa ating live video from FBI, sinusundan po natin ngayon yung convoy ni Senator Antonio Trillanes kasama po itong si Edgar Matobato patungo nga po ng Philippine National Police sa Campo Crame. So hopefully pagdating doon na inaasahan sasalubungin na ito si Edgar Matobato ng representative mula sa Philippine National Police.
Ako na yan. Diyan dumaan sa likod eh. Sa likod ah? Sa? Pinami media. Pinami media. Nawala tayo ah. Tinan mo ah. Balik ko, ito mo na, wala pa.
Sa loob na lang kaya. Uy. Sa loob na lang oh.
Okay na ako.
Okay lang. Okay lang.
Naipit kami sir, naipit yung live. Kaya alis kami sir. Roger sir, sir, sir. Naipit sa salamin kamo.
In-explore lahat ng legal options para makapag-post siya ng bail, tapos ma-change yung, ma-transfer yung venue para ilipat yung kaso niya.
What happens after he has posted the bail, sir?
Kukuhanin ko ulit siya. I will continue to provide protective custody sa kanya at hindi natin papabayaan si Matobato.
Sir, to clarify, he was arrested for the same case in the past?
Yes.
And he already posted bail in the past.
Yes. And
So, bakit po may bagong, what's the explanation? Why is there a new arrest warrant?
ang kaya binigyan ng arrest warrant daw dahil hindi daw naka-attend ng arraignment nung Tuesday. Eh, sinet nila yung Tuesday na hearing na hindi ko alam na ako yung custodian niya, hindi rin alam ni Mr. Matobato. So kaya nga highly suspicious, ano? So tapos imposible siya makaka-attend doon kasi nga may hearing nung Monday na inabot hanggang alas 11 ng gabi, tapos may schedule kami dapat ng hearing alas 9 ng umaga sa Senate din. So, alam naman nung judge na ganun ang sitwasyon, sana binigyan ng konting konsiderasyon. Oh. Nung 2014 din.
Sir, are you providing him legal support now?
Meron siyang abogado na napili nung mga ano niya, mga tumutulong din sa kanya. So yun.
Sir, may takot ba ngayon si Mr. Matobato?
Ha?
May takot si Mr. Matobato?
Well, kanina, umarap siya sa media, sinabi niya buong loob niyang hinaharap itong proseso na ito, kailangan niyang pagdaanan ito. So pinakita niya na hindi siya tumatakbo. At siyempre, sa mga ganitong mga panahon, may mga konting anxiety at not knowing kung anong mangyari. Pero maganda naman yung pagbigay sa atin assurance ng PNP na hindi siya masasaktan dito sa ano.
Other than this case, sir, meron pa ba siya ibang kaso?
CIDG po ba sa custodial center? Where will he stay in the meantime?
Hindi, inaayos pa nila, no? Pero nga tinitingnan natin as soon as makapagpiyansa siya at eventually matransfer dito, makapag-arrange siya, eh babalik ulit siya sa ating kustodiya.
Sir, you seem to be implying na pati the courts, sir, are involved in this. Parang nga iipit si Mr. Matobato. Is that what you're saying?
Well, titignan nyo na lang yung nangyari kay Senator De Lima ngayon. Buong instrumento ng gobyerno ay ginagamit laban sa kanya. So, it's not surprising. Pero sabi ko nga ay umaapil tayo ng konting konsiderasyon. So, titignan natin.
Sir, may iba pa ba siyang kaso other than yung illegal possession?
Wala na, wala na sa ngayon.
When is he supposed to post his bail again for this new warrant of arrest?
Nag-file na siya ng motion for reconsideration yesterday, pero hindi inaksyonan kaagad nung judge. Humingi siya ng comment do sa prosecutor. So Monday, ano yan, Monday na didesisyonan yan. Dito sa pag-turnover dito, pinapakita rito na wala siyang intention to flee. Kaya we are expecting na iga-grant ulit yung kanyang bail. So as soon as mangyari yan, magpapiyansa siya kaagad.
Sir, magkano ang bail?
Nung last time, 2,000 pesos.
Ngayon?
So kung dodoblehin nila yan, edi 4,000 pesos.
Sir, may schedule na ulit yung arraignment na bago?
Wala pa, wala pa. Okay.
Sir, just your thoughts, no?
Thank you.
Kasi parang yung mga ibang mga witnesses, they were all given, most of them were all given immunity. Tapos ito, hinuli pa, may bagong warrant of arrest. Just your take on this.
Well, I hope nare-realize nila yung ginagawa nila dyan, ano? Pinapakita na itong, lalo na itong mga taga-DOJ, ginagamit nila yung kanilang power at influence to pursue political ends. Hindi maganda yan. At ginawa na panahon ni Gloria Arroyo, ganyan na eh. Bumabalik tayo sa ganung panahon. Pero Ano natin yan? Sasalubungin natin yan.
Sir, clarify ko, yung MR para yun sa bail? Or magkaiba pa yun?
Yes. MR para sa warrant of arrest.
Para sa warrant of arrest. So, posible na hindi nila actionan. Pwedeng upuan lang to at hindi i-allow mag-bail? Is that a possibility?
Eh, kaya nga, ano eh, tututukan natin ito eh, no? Kasi hindi, highly irregular kung gano'n ang gagawin. So, we'll give the judge the chance to, kumbaga, do the right thing.
Sir, sabi niyo you're exhausting all means para hindi siya bumalik ng Davao. Pero what if kung talagang kailangan niyang bumalik ng Davao, ano yung nakalagay, nakalatag natin ng mga plan?
Eh di ibabalik siya, ay, yung PNP ang magdadala sa kanya doon, but all the way, babantayan naman natin.
Pero nandun yung fear niyo kung bakit ayaw niyo siyang ibalik muna sa Davao. Ano yung, and that,
Well, definitely, ano, alam niyo naman, eh, teritoryo ng presidente yon, marami siyang tinuro doon sa Davao City. Ilalagay naman natin sa, itatapon natin sa lungga ng mga leon, kumbaga, yung tao. So, ang sa akin, eh, pwede naman natin, may mga precedents naman yan na itinatransfer yung venue para dito na litisin. In fact, nung nag-post siya ng bail noong 2014, dito na sa Metro Manila.
so you will do all means, you will take all the means in order to make sure na matatransfer dito yung case.
All the legal options, we will exercise that. Pero pagka wala na talaga magagawa, we will just have to make sure na safe and secure si Mr. Matobato.
Sir, you have confidence naman with General Bato?
Will you go with him, sir?
Kasi syempre isa rin siya sa mga pinangalanan and then nababanggit ni Bato, ay ni Matobato. And then close din kay Presidente.
Sa akin, ano no, so far wala pa naman pinapakita si General De La Rosa na to show na hindi siya mapapagkatiwalaan. So, I believe, ano pa rin naman, I trust his word. At even yung sa narration naman ni Mr. Matobato, wala naman detrimental dun sa sinabi niya about General De La Rosa.
Sir, ano pa mangyayari kay Matobato? Kasi di ba hindi na siya expected to appear before the two hearings? Ano pa ang
Hindi pa final yon. Hindi pa final yon. We can tell his story through other means.
like?
Directly sa media. Di ba? Kung ayaw pakinggan ng Senado, di diretso sa media. Di unfiltered pa, wala pang mga mahabang mga ano, mga introduction at mga boladas. Dire-diretso na, di ba?
Sir, sasamahan niyo siya in case magpunta siya ng Davao? Papuntahin siya ng Davao?
Kung kailangan just to make sure na safe siya. Eh, sa akin dito, alam nyo kung pinagpatuloy yung investigation, Ang next step was magkanda kami ng ocular inspection eh doon sa mga itinuro niya mga bangkay na pinagtataguan eh. Palagay ko yun yung ayaw nilang gawin, kaya ayaw nilang pagpatuloy yung hearing. Yun yung in-expect ko sana, kung seryoso kaming hanapin yung katotohanan, yun dapat sana pinagpatuloy. Okay?
Thank you, sir.
Thank you.
Oh.